Ano yung na-discover mo na mga maling ginagawa at pinagagastusan mo?
Manage.
Sige, isa-isahin natin kahit isa muna.
Ah, minsan bibili tayo ng mga, 'di ba, yung mga kunwari po sapatos, 'yan sapatos. Tapos 'pag marami naman pala yung sapatos mo nasisira lang rin 'pag ano, 'pag tumagal.
Oo.
So, parang mapapaisip ka, "Uy, dapat pala i-ano, kasi 'pag hindi nagagamit po, 'di ba?
Mahilig ka ba sa sapatos?
Yes po, medyo mahilig din po.
Oo, parang sneaker ano ka, oo.
Sneakerhead.
So,
Tapos yun din po yung mga bad habits po na kunwari bibili ng coffee, yung sinasabi niyo nga po, Starbucks coffee. Imbis na
So, nakakailang kape ka sa isang linggo?
hindi naman po sobrang dami pero kasi po dahil nasa event event po ko yun, lagi pong oo nga po, eh.
Place, oo. Pa 200, 200 din yun, ha?
Opo.
O kunyari, maka 200 ka kahit na ano, per week. Di ba? Per week lang, isa. 4 weeks yan, di 800 a month times 12 months, 9,600 a year din yun na hindi mo napapansin.
Kaya nga po, eh.
Oo.
Tapos yung dahil nga po sa mga sinabi niyo katulad po ng Shopee affiliate, TikTok affiliate, 'yan pinasok ko na rin po yun.
Sige, bago natin pag-usapan yan. So, sa pag ano mo, syempre, pagka hindi ka na bumibili ng mga bagay na binibili mo dati, di ba?
Opo.
Ano naman yung pakiramdam? Syempre, parang deprived ka, di ba? Parang, oh, grabe naman, nagsasakripisyo ako, hindi ko naman, nagkaroon ka na ba ganong feeling?
Parang sa una po, kasi parang, nagiging conscious ka, eh, sa mga bad habits mo. Ayun po, pero 'pag iisipin mo po, mare-realize mo rin it's for you naman po. It will benefit po yung well-being mo lalo na may pamilya ka, 'di ba po? Parang
So, ever since na binago mo itong habit na ito, no, ika nga eh, nag-iipon ka na, ano naging resulta?
ayun nga, nakabili nga po ako nung laptop na bago.
Wow.
Tapos ayun po yung dahil po sa mga payo niyo rin po, yung credit card dati nasasagad ko yun, ngayon wala na po yun. Wala, <chuckles> zero na, zero balance.
Wow, ang galing-galing, galing-galing naman. So in other words, kasi pinag-ipunan mo muna yung pera bago mo binili yung laptop.
Yes po.
O ipon bago ano.
Yes.
Tama? Kasi ang dating style is what? Anong dating style?
Swipe lang ng swipe.
Swipe mo na sa credit card tapos i-charge na lang.
Oo. Opo.
O guys, ha, ito kailangan kapulutan natin ng aral to. Imagine nyo po, kasi pagka inutang mo yan sa credit card, meron tayong tinatawag na charges yan. Mga charges yan. Sinasabi nila na zero interest, pero hindi naman totoo. Bakit? Pag binayaran mo ng cash, ano ibig sabihin po niyan? Meron siyang meron siyang discount, di ba? O kung bibilhin ko yung laptop na cash, may discount yan. Pero pagka zero interest mo, baka yung 60,000 maging 72,000 na laptop. So, ang ginawa po niya, kasi there are two types of spending. Number one is negative spending and number two is positive spending. Ang negative spending, ang ibig sabihin niya, uutangin mo muna bago ka gumastos. Ang positive spending naman po, Pag-iipunan mo muna bago ka gumastos. So, nung binuksan mo na yung ipon box, magkano yung na-total na naipon mo?
Lagpas 60,000 pa po yun, 63,000 po yun.
63,000 nung binuksan mo. Meron nakakaipon ka ba dati?
Dati hindi talaga.
<laughs>
Kasi hindi ka po aware sa gastos mo eh. Di ba? Magugulat ka na, oh, ubos na yung ano ko. <laughs> Ayun, tapos pagkain sa labas, kain talaga, di ba? Yan, isang kain mo sa labas, 1,000, 2,000, di ba po? Wala ka oo.
Kasama mo pa pamilya mo, tama? How often do you eat out na kasama ang pamilya nyo?
Mga, kasi po nagpapa-therapy yung anak ko, so every week po talaga.
Grabe, every week.
Oo, opo.
So, na kung maka-2,000 ka every week, times 4, 8,000 naman, times 12, 96,000 a year na naman yun.
Oo nga po eh.
Na hindi mo napapansin. Pero ever since na naging iponaryo ka, naging conscious ka, tama?
Naging conscious na po ako sa gastos. So, ayun, saka ano po eh, parang ginugol mo na makapaghulog ka dun sa box eh. So, talagang mindset ba? Mindset. <laughs>
Di ba yung parang dati natutuwa ka kasi pag may nabibili ka eh, di ba?
Yes po.
Pero ngayon, natutuwa ka pag nakikita mong ipon mo, di ba?
Yes po. Maganda rin po sa well-being, saka sa parang mental health ng tao na may nilulook forward ka. For example, kahit hindi man laptop po yung pinag-iipunan nyo, kunwari bakasyon ng inyong pamilya, di ba po? Nilulook forward, meron kayong nilulook forward.
Travel, oo.
Unlike nung kapag wala po kayong mga pinag-iipunan, parang ginagastos nyo lang yung sahod nyo, sa sahod na naman kayo, tapos mauubos lang, tapos hintayin nyo lang yung sahod. Yan.
Parang ano yung tama sinabi mo eh, di ba? Yung parang RJ na parang wala kang purpose, na kumikita ka lang at wala ka talagang goal.
Yes.
Pero ngayon parang eager ka, ay gusto ko talaga mapuno to, gusto ko talagang ma-achieve to. Tama?
Yes po. Yes po. Saka nagiging motivated ka na pasukin yung mga, yun nga po yung mga tinuturo yung mga, yung binabanggit ko po kanina, mga side hustles po.
Mm.